Welcome back po sa aking channel. So, may tanong, may sagot po ang ating lingkod dyan. So, ngayon, sasagutin ko sa inyo kung bakit until now po is wala ka pa pong unit. So, ganito po kasi yan, no? Per realty po, may mga allocate lang yan na binibigay si developer. Hindi naman po may porket ang napareserve ni realty is one hundred, one hundred din po yung ibibigay ni developer. So, hindi ho ganon, no? So, una ko pong sasagutin, um, sample po, nag-reserve ka po twenty twenty-one. So, until now, wala pang unit, no? Eh, may mga kasabayan ka din naman po na nag-reserve ng twenty twenty-one, pero nabigyan po sila ng unit at ikaw hindi. So, simple lang po. Um, sample, uh, si ako, sige. Ako, nag-reserve ako twenty twenty-one. Nagpa-comply si Realty o si office sa akin na ang ahente ko na, um, kailangan mo makapag-comply ng ganitong requirements kasi naghahanap si developer para mapasa natin. Para if ever, mag-, magbigay ng allocation na, na unit, masama ka sa list. So kapag nakapa-, nakapag-comply ako ng A S A P, so may chance po na mabigyan ako ng unit. So kapag ikaw po is hindi ka pa nakapag-comply agad, so mas mat-, mas malaki po yung chance na hindi ka mabigyan. Bakit po? Unahan po kasi ang pagbibigay ng unit at ang pagko-comply ng requirements. Actually, based sa naging experience ko, apat po na beses ako nag-comply ng requirements ko. Tapos, lately lang ako <laughs> nabigyan ng unit. So, di ba akalain mo yun, apat na beses ako nag-comply. Simula nung nag-reserve ako. So, ganun po talaga. Kaya po nga lagi sinasabi sa pagre-reserve pa lang po ng bahay is matagal po kapag pre-selling po yung ina-avail nyo. Kaya nangangailangan po siya ng konting pasensya at tiyaga dahil naka-pre-selling nga po, hindi po siya mabilis. Kaya, kaya kapag nakapag-reserve kayo ng mga pre-selling, dapat po aware din kayo na matagal po talaga mabigyan ng unit. So, ayun po yung first ko na sagot. Pangalawa, eh bakit yung kasamahan mo meron na? Baka nga po sila nakapag-comply A S A P at ikaw hindi. Ganun po yun. Or maybe nakapag-comply ka, hindi ka po umabot sa deadline na hinihingi ni office, kaya hindi ho nasama yung documents mo para mabigyan ka ng unit. So, ganun po yun, no?
Pangatlo, um, sabihin nyo, bakit ako mag-update na naman, hingi na lang ng hingi ng requirements, hindi naman ako nabibigyan ng unit. Yes po, kailangan nyo po talaga mag-comply. Kahit po ilang beses po kayong magreklamo at ilang beses pa po kayong magpa-, magsabihan na mag-comply ng requirements, that is okay. Kasi nga po, kailangan nyo talaga mag-comply ng mga requirements na bago para po kung sakaling magkaroon ulit ng reopen o magkaroon ulit po ng, um, allocation na ibibigay ni developer kay Realty, mapasama na po yung pangalan nyo. Kaya po lagi sinasabi, magbaon po ng konting pasensya at pang-uunawa. So, ganun, ganun po siguro yung mabibigay ko lang sa inyo na tips. Pangalawa, um, bibigyan ko na din kayo ng idea. Baka sakali pong ma-, ma-consider nyo itong pangalawang idea na ibibigay ko sa inyo at medyo lumubag-lubag naman po yung kalooban nyo. Ganito po, um, kung sakali naman na yung salary nyo is higher than sa Pasinaya at pasok naman po kayo sa Pagsinag, try to convert po na lang ng application nyo. Kung as of now, wala pa po talagang binibigay na unit si Pasinaya. Kasi nga po, sobrang dami po nakapending pa ngayon na Pasinaya na reservation at sobrang tagal po talaga ng process. As in, sobrang, sobrang tagal. Even ako, nabubisit po ako kasi marami po, um, dalawa ang nag-back out po na buyer ko na nanghinayang ako kasi wala po talaga mabigay na unit and nawala na po sila ng chance. Kaya ang ending, gusto na lang po nila mag-back out. So, wala po akong magagawa dahil choice po nila yon. So, ngayon, ang masishare ko na lang sa inyo na idea, baka sakali, if ever na yung salary nyo is pasok po dun sa hinihingi ni na criteria kay Pagsinag o kay Pagsibol, try nyo na lang po i-convert. Kasi sa ngayon, mas mabilis po ang process talaga kay Pagsinag tsaka kay Pagsibol. At ang maganda pa, halimbawa, ikaw minimum wage earner ka, so sixteen, at kung may allowance ka, tapos kapag Pagsibol na account ang kinuha mo, pwede mag-confine ng sahod. Yung mama mo, kapatid mo, partner mo, pwede. Kahit hindi po kayo kasal, as long as pareho po kayo may trabaho, at willing po kayo na i-convert na lang yung application nyo. Kasi ngayon, si Pagsibol po ay meron pa pong natitirang R F O. Meron pa mga few units na pwede pa nyong mahabol para by next year, ma-turn over na din po sa inyo ang bahay. I-try nyo na lang pong i-convert.
Mag-requirements na lang po kayo ulit. Magpasa na lang po ulit si partner mo o kung sino man po yung gusto nyo na i-co-borrower para mas mabilis. Pero kung hindi naman po kaya ng salary at kay Pasinaya lang po talaga yung kaya, ang ma-advise ko lang po sa inyo is konting pang-uunawa at tiyaga lang po sa ngayon kasi wala pa po talagang unit. As in, wala na po talaga. Possible po next year pa yung susunod na reopen ng ating Pasinaya. So, I hope na nasagot ko yung tanong nyo at nalinawan kayo bakit until now wala pa kayong unit. Yun lamang po. Salamat!